Sa ating trip ko to, naging magarbo, masaya at punong-puno ng mga kulay na bulaklak ang idinaos na Grand Street Parade para sa selebrasyon ng inaabangang Panagbenga Festival sa Baguio City. Silipin natin ang mga kaganapang yan sa ulat ni Glory Balegan ng P T V Cordillera.
Dinagsa ng libu-libong manonood ang Session Road, Harrison Road at Melvin Jones Football Ground. Dito pumarada ang mga participants ng Grand Street Dance Parade at Grand Float Parade. Tampok sa Grand Street Dance Parade ang flower field performances ng anim na elementary schools para sa Drum and Lyre Competition. Ang veteranong participant na Lucban Elementary School ang tinanghal na kampiyon sa kauna-unahang pagkakataon. Nakakabighani naman ang performances ng pitong participants sa Festival Dance category. Tinanghal na kampiyon ang second-timer na participant na Tribo Rizal mula Kalinga Province. Ayon sa Baguio City Police Office, tinatayang aabot sa sixteen thousand ang mga nanood noong Sabado sa Grand Street Dance Parade. Tampok naman sa Grand Float Parade ang higit tatlumpu na makukulay na mga floats. Ginawang palamuti at disenyo ang mga bulaklak mula Benguet Province gaya ng chrysanthemums, anthuriums, roses, liliums at iba pa. Mas agaw eksena pa ang mga float dahil ginamitan ito ng recycled materials. Iba-iba man ang tema ng floats na binigyang buhay sa pamamagitan ng mga intricate designs at captivating visuals. Iisa ang ipinakita ng mga ito, ang natatanging skills, artistry at creativity ng mga local artists at community members na nagtrabaho para mabigyang buhay ang mga konseptong ito. Mas kuminang pa ang mga float nang sumama ang mga bituin gaya ni na Lovi Poe, E J Falcon at Beauty Gonzalez. May mga government officials din gaya ni na Comelec Chair George Erwin Garcia, Senator Lito Lapid at Senator Bong Revilla Junior Kinilala naman ng Department of Tourism ang unwavering commitment ng Baguio L G U sa pagpreserba sa kultura at pagsulong ng turismo ng lungsod.
It is important that we find a harmonious balance between preser- preserving our traditions and embracing the opportunities that innovations provide us with.
Mahalaga aniya ang pagyakap sa mga innovations at sa hinaharap kasabay ng mahigpit na pagyapos sa ating cultural heritage. Akma din aniya ang Panagbenga sa tagline ng D O T na Love the Philippines dahil ito ang nagpapakita sa puso ng bansa, ang pagmamahal sa bayan, sa mga Pilipino at sa iba-iba at mayamang pamana.
Your efforts serve as an inspiration to the entire nation, reminding us of the transformative power of cultural preservation and the limitless possibilities that lie within the tourism sector.
Ayon naman kay Mayor Benjamin Magalong, nagsilbing beacon ng pag-asa, galak at inspirasyon ng mga residente at mga bisita ang Panagbenga sa loob ng higit dalawang dekada at naging simbolo ng pagsisikap ng Baguio na ipreserba ang mga tradisyon nito kasabay ng pagyakap sa pag-unlad at mga innovations.
Let us reflect on the importance of stewardship. Let us dedicate ourselves to the cause of environmental sustainability, nurturing a future where our children and grandchildren can continue to revel in the beauty of the Panagbenga and all it represents.
Aabot naman sa thirty-two thousand ang nanood sa Grand Float Parade. Tapos na ang pinaka-inaabangang mga parada ng Panagbenga, pero hindi pa nagtatapos ang month-long festival. May mga nakapila pa na mga aktibidad bago ang pagtatapos nito sa March three, kung saan matutunghayan ang engranding aerial fireworks display. Glory Balegan para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.